Ayun! Magandang magandang hapon sa ating lahat mga kabreeder. Dito na naman tayo sa panibagong episode ng ating vlog. So dito na naman tayo sa ating munting manukan. Mag share lang ako mga kabreeder ng konting tips sa pagbibigay ng calcium sa ating mga alaga. So kung wala tayong pambili ng calcium na nabibili sa Agrivet, <clears throat> pwede natin gayahin to mga kabreeder. Nasa sa inyo lang mga kabreeder kung pwede nyo ang gawin, pwede nyo subukan para i-ignore nyo. Ay, ito na mga kabreeder. Ayan. Ito mga kabreeder, i-share na namin to ang ating <clears throat> yung eggshell ng ating mga pinagpisaan na itlog at magbigay tayo ng calcium sa kanila. Good for calcium to eh. Mga kabreeder, ayan oh. Ihalo pa rin natin to. Ayan, yung ating dog food, kunti na lang. So ito na yung last, wala na natira. Ayan oh, naubos na rin natin. So <clears throat> sayang din kasi. Kaya at least napakinabangan. Yan. Itapon natin tong tubig. Sayang to. <clears throat> Ayan. Ayan. Ang ating mga alaga, oh. Gutom na, oh. Ayan. Alam nila na nagpi-prepare tayo ng pagkain. Kaabang ng mga yan. Ayan. So, ayusin muna natin. Ayan. Lalakas nila kumain, oh.
Ayan o. Takaw kumain yung native natin mga ka-breeder, oh. Gutom na gutom na yan. Ito naman, yung binibigay ko dyan yung Tigra 3000 na. Kasi hindi ko pa muna pinapakain sang buto-buto. Ito lang sa kanya. Yan. Yan. Ang laki na, ka-breeder. Yan, papakain na tayo sa iba para okay na. Pakainan pala nila dito. Walang laman yung ating brother, oh. Wala tayong sisiw pero mga malapit na yan. Malagyan yan kung magkasisiw yung ating native. Yan lang. Routine natin araw-araw. Pasobra natin ng konti para mas okay sila. Bawat isa nito, yung binibigay ko, isa katumbas nito isang manok. Yan. Minsan sinasubra ko para mabusog sila na. Ayan o. Takaw nila. Di ba? Yan. Ang lakas nila kumain mga ka-breeder, oh. Takaw nila niyan. Yan. Ito pala mga ka-breeder, oh. Ano na siya? 6 months. Running to 7 months na ito. Ngayon, nung nakaraan, pinost ko, ibenta ko sana. Eh, binenta ko ng 700. RTL, ready to, ano na to eh. Ready to breed na to, mga ka-breeder. Malapit na to. Ano to, tingnan mo, ang kapal na ng ano. Ang sabi sa akin ng ano sana, nagtitingin, 500 na daw kuha niya sa iba. O di, sabi ko doon na lang siya sa ano, sa may nagsabi sa kanya ng 500. Tingnan mo naman, Black Australorp yan, pure. Oh. Oh.
Paitlogin na lang natin. Diba? Walang sakit yan, oh. Walang sipon. Liksi. Buong katawan, malusog. Hindi siya payat. Itago na lang natin. Tatlo, apat na lang to sila. So, ang balak ko sana, yung mga roster lang yung iiwan ko. Eh wala, mangingitlog na rin to, nagkakaktak na. Kaya na lang natin sila. Sayang din naman.